Maulang umaga, Kuwait. Ayan. Hello, hello. Good morning, everyone. Today is rainy day dito sa Kuwait. Ayan. Maulan talaga siya, oh. Ang dami ko pa namang bit-bit. Pagpasok. Yan ang aking umbrella. Oh. <clears throat> Nakakatakot pa naman dito. Pag napatapat ka sa may tubig at dumaan ang sasakyan, wala silang pasintabi kung may mabasa o wala. Parang Pilipinas lang may mga ganyan. Ay, takbo tayo! Ay, oh, diba? Maulan na umaga. Tapos ang bibilis pa nila magpatakbo. <clears throat> Pinapalad yung aking payong. Nahahangin na. Pag bumaha dito, yun yung mga binuksan nilang yun ay ng tubig dito pag bumaha ay hanggang tuhod. Ay, ayan na nga. Hindi ko nakita. Napaano na ako dun sa Napana ako dun sa tubig. <laughs> Basa na yung medyas ko. Nabasa na yung medyas ko, patay.
Di bale, may extra ako sa bag na medyas. Kasi alam ko na mangyayari. Alam ko na mangyayari kasi gawa ng umuulan, so mababasa talaga ang paa. Oh my God! Rainy day. It's rainy day. Wala. O, di ba? Hala, lalo nang nalakas ang ulan. No? O, di ba? Lalo na siyang lumalakas. Wala na naman kaming customer ngayon kasi gawa ng umuulan. Yung mga madam takot lumabas kasi mababasa sila ng ulan. Nandito na ako sa baba ng building namin. Yung payong ko. Titiklopin ko pa. Ay. Ayan, natiklop ko na yung aking payong. Ito naman sa labas. So, akyat na tayo. Maulang umaga. Labas. Maulang umaga. <laughs> Oh, may pansit. Saan galing yan? Ah, birthday pala ni Jerry kahapon.
Ngayon.
Ah, ngayon?
Oo. Ngayon birthday niya. <laughs>
Hi.
Ano naman yan, Ate Weng? Live?
<laughs>
May mabubu ka, live live ka dyan.
Maulang umaga.
Siyempre, pang ano niya yung sa YouTube niya.
<laughs> Oh, di ba may pansit sila dito?
Dami namin pala Wala kang grated coffee?
Oh. Isa lang dala ko. Wala na dyan?
Meron dyan, no?
Meron dyan yata isa.
Ay, ito pala, oh. Huwag na lang to kasi mapait talaga to.
Nandito na ako sa salon. Mag-ano lang ako, mag-change sa uniform. Palit tayo ng damit. Tika, baba. Nakapagpalit na ako ng damit. So, ready na ulit magtrabaho. Di ba? <laughs> Bye-bye na.